Ayan, mga idol, mag-umpisa na sila magbuhos ng bago nga ginagawang siminto dito sa Lawi-Lawi ng Barangay Cabutan del Norte, Gamay, Northern Samar. March 12, 2025, paki-share lang po ang aking vlogs video ni Cagamutan Vlogger. Please, huwag sana niyo i-skip ang aking ads para mabuo ko yung $100. Shout out po sa lahat ng aking mga sponsor, mga new followers, mga new subscribers ni Cagamutan Vlogger. Lalabo kamera. Shout out Piso Comedian, shout out Sir Freddy Gomez, Ransom TV, Ate Santa's Corner, shout out Lapinig TV. Kay Sir Maparis TV, shout out sa aming group chat sa Messenger. At sa lahat po ng mga Gamaynon, Camutanon, shout out. O, ang mga nanonood din, shout out. At nagkakatago. Ayan yung bahay ni Kagawad Mateo, siyempre. At shout out din kay Kagawad Rogelio Asidera, Barangay Kagawad dito sa Barangay Cabutan del Norte, Gamay, Samar. At sa lahat mga barangay official, shout out. Ano oras na? Ang oras ay alas 7:40 ng gabi. 7:40 PM.
Uy, nalabo. Shout out kay Padi Chris Vlog, Idol Nestor Tejano, Jen ng Mapanas ng Samar, Amis Paroray, shout out. Kay Carlo Noroña, shout out na nandito. Trabaho. Salamat na lang po na huminto muna yung ulan para maano yung kanyang pagsimento. Malabo kamera. Malabo. Naglalabo na kamera.
Shout out kay Ginjoy at kay Idol Johnny 25 Vlog, Buhay Kami Vlog, at kay Romulo Balagwes Morales sa pamilya ng Calbayog City. Kay Idol Jibar Vlogger, shout out. Wala na. Ayan, mga idol, habang sila ay nagbubuhos, ay bumubuhos naman yung ulan. Pero tutuloy pa lang nila, mga idol, yung pagbuhos ng semento kahit malakas yung ulan. Dito yan sa Lawi-Lawi ng Barangay Cagamutan del Norte, Gamay, Samar. Gumamit ako ngayon ng payong para makapag-video, para madugtong po ang ating video na i-upload sa YouTube. Oh, nagpapayong. At ito ba yung tindahan ni Kagawad Mateo Sidro at ang kanyang misis na nakaupo. Shout out. O, di maghusay, shout out.
Mga idol, paki-share lang po sa inyong friends ang aking vlogs video. Sa pag nagbubuhos po sila kahit malakas kaya ng ulan, ay nila makapagtrabaho ang ating masipag na mga trabahador sa paggawa ng simento. Ito lang po, mga idol, kanyang nabuhusan. Mga tubig po dito, kanilang pinagbubuhusan. Ayan, masisira po yung kanilang simento dahil sa lakas ng ulan. Sabi nila, ito lang pinagbuhusan yung lapad ng simento. Hanggang doon, ikot yan kasi dito dumadaan pag pista yung parade. Hanggang doon sa gilid. Pero i-update ko po, mga idol, sunod yung pagsimento nila hanggang matapos po na po natin ng video. Hanggang sa finish na yung simento. Ayan si Carlo. <laughs> Ano ba ko si Carlo, ah?
Isa pa.
Lalabok camera. Yan si Carlo, na pogi, shout out. <laughs> Yan, nililimasan nila, mga idol, kung mapupuno yung tubig. Nahihirapan sila magbuhos ng simento kung di nila lilimasan yung porma sa pagbuhusan nila ng simento.